Hello mga kap. Kumusta kayong lahat? I think this is my second travel vlog o motovlog. No? Kung nung nakaraang vlog natin, nagpunta tayo somewhere in Central Luzon, sa may Bataan. Ngayon naman, punta tayo ng South Luzon. We are going to Batangas as promised. Yes, sa Batangas. Specifically, sa may Nasugbu, Batangas. Meron tayong nakitang magandang resort hotel doon na mapupuntahan sa may Barangay Calayo, Nasugbu, Batangas. Ang pangalan ay Layo-Layo Beach Resort. So, layo-layo talaga. <laughs> Kung sa Calayo, Nasugbu, Batangas. Pero bago ang lahat ng yan, bago ang ating paglalakbay, let's roll the intro. Well, sikat naman ang Calayo sa dami ng mga beach resort, no, sa part ng Nasugbu. Actually, ilang beses na rin ako nagpunta dyan. Even during my days as a rider, no, madalas may mga ginaganap tayong mga activities dyan o team building ng mga clubs and groups.
Punta na po tayo ngayon sa Nasugbu, Batangas sa may Layo-Layo Beach Cove Resort. Basta yun na yun. Gagaling tayo dito sa Imus, going to Dasmariñas, then all the way to Tagaytay. Nga lang traffic dito. So babalikan ko po kayo mamaya pag tayo ay nasa bandang Tagaytay area na. Medyo traffic dito, kailangan nating makibaka sa traffic, ano. And we'll be back. Medyo nakaka-stress yung traffic. Kumusta mga kap? Yan, andito na tayo sa Tagaytay. After ng mahabang pakibaka sa traffic doon sa Dasmariñas tsaka sa Silang. Grabe ang traffic doon. At mukhang mapapalaban din tayo sa traffic dito. Pababa ng Nasugbu. Hopefully, hindi gaanong traffic. Isang oras na lang at nandun na tayo sa venue doon sa Layo-Layo Beach Cove Resort. Gumamit na ako ng Google Map dahil medyo hindi ko nakabisado ang daan dito. Pero of course, this is Tagaytay. Yan ang nakikita nyo ngayon sa paligid. Yan ang view ng Tagaytay ngayon. <laughs> View ng mga building, ng hotel, ng malls. <laughs> Pero syempre, alam nyo naman, kabisado naman ang lahat yung mga pasyalan dito. Mabiyahe muna uli kami rito. Going to Nasugbu. I-update ko na lang kayo mamaya kapag ka nasa bandang Nasugbu na tayo, okay? Enjoy the ride!
But when I look in the mirror, I don't love everything I see. Swoopy hair, glasses, and those big old chipmunk cheeks. Couldn't run a marathon, but I could sometimes sing in key. I'm like a large pizza with extra cheese and extra meat. But I still go to the gym every day. But when I get home, the sweets are calling my name. I got a dad bod. Dad bod, yeah. I got a dad bod. Dad bod, yeah. I could be like one of those dudes on the cover of magazines. But I'm more like a linebacker, minus the skill and the green. I wear black all the time 'cause it hides my funny shape. But even in pictures, I'm still stuck in a bigger frame. Some people just say overweight, but thank God someone came up with this phrase. They call it dad bod. Dad bod, yeah. I got a dad bod. Dad bod, yeah. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. D-A-D-B-O-D. What's that spell? Dad bod. I said D-A-D-B-O-D. What's that spell?
Ayan mga kap, nandito na tayo.
Dad bod. I said D-A-D.
Dito na tayo sa Layo-Layo Beach Resort na napakalayo. <laughs> Layo kasi ng dinaanan natin. Kaya ganun. So dito yung pasukan. Ayan po. Dito po ang parking. So ito pwede mag-park ng motor. Tayo nandun sa kabila. Dito tayo. Dito tayo nag-park.
Yan. Lumabas tayo kasi nagpagasolina tayo. Bumili tayo litro-litrong gasolina. Dahil di natin namalayan, halos kulang na ng isang bar yung ating gasolina. Kaya naghanap tayo ng kahit yung litro-litro lang.
Mercy, mercy, I'm gonna have fun tonight. Mercy, mercy, let's have fun tonight. Working from Monday to Friday, real hard. Oh, come Saturday and Sunday, a time for chill out. All work and no play make you dull, I say. What's the meaning of life without fun? No matter how you think you're tough, yes, you only have one life to live. Be merry, spread love, I say. Today you're here, tomorrow you're gone, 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 gone. Mercy, mercy, we gonna have fun tonight. Mercy, mercy, let's have fun tonight.
Alright, <clears throat> mga kap, ito po yung dagat sa Calayo. No? Medyo magagabi na tayo nakapag-shoot. Pero at least kita pa rin. Konti lang ang tao rito ngayon, Saturday. Pero bukas asahan natin na dadagsa yung tao dahil Sunday. No? So, enjoy lang natin yung gabi dito. Well, napakaganda, napakatahimik dito sa Layo-Layo. Actually, ang kakaiba rito sa pinuntahan namin na resort, eh, bawal yung video okay. So, wala kang maririnig na video okay dito sa area na to. Pero sa ibang resort, sa mga katabi, pwede. Dito lang bawal sa venue na to. Which is good kasi yung mga may gusto ng tahimik na lugar, this is the perfect place for you. Dito sa Layo Layo Beach Cove Resort.
Calayo, Barangay Calayo, Nasugbu, Batangas. See you later mga kap. At hanggang bukas tayo ng umaga rito. At i-enjoy lang natin yung buong araw. Bukas, bibiyahe na tayo uli, pabalik ng Manila. Para makapag-relax at unwind. No? Okay. So, dadaan tayo bukas sa Kaybiang Tunnel. Yun ang maganda ron. Ito nga pala yung room na kinuha namin, ano? So, nasa ground floor kami. 107. Nakuha lang namin siya sa murang halaga. Hanggang bukas ng alas 12 ang check-out. So, ito po yung CR. Ayan, pagbukas mo ng pinto, CR na. So, ito yung kwarto. Ayan. Okay, hindi ko na ipapakita sa inyo yung side na yun dahil may natutulog. Ayan, yung mga gamit namin. Okay. So, maliit lang siya. Pero good naman. Goods naman siya. Good morning. Ito po ang eksena rito sa umaga. Sino ba to? Ba't naman napaka-sexy nito?
Diyan ka lang.
Ayan, oh. Napaka-sexy naman. Ano ba yun? Ayun, oh, napaka-sexy. Tingin naman dyan. Sexy, sexy. Ayun. Babala. Ayan, ha. Sinabi na. Sinabi na, bawal maligo ng lasing. Hindi ako lasing, puyat lang. Bawal maligo ng walang kasama, lalo ng mga bata. Huwag lumayo, pumunta sa malalim na bahagi ng dagat.
Ayan. Ito po ang Layo-Layo Beach Cove Resort. Literal na layo-layo. Malayo talaga. Pero hindi ganun kalayuan from Metro Manila. Yes, you will feel the summer vibes, beach vibes sa ganitong lugar na hindi kalayuan sa Metro Manila. Ano ba tong sexy na to? Kanina ko pa nakikita.
Ang lamig-lamig kaya.
Pwede ba makipagkilala?
Pwede po.
Now lately, I'm so choosy, but you've been on my mind. This feeling so confusing. What if we cross the line? But I can't wait for you to call me on the telephone. And I can't wait for you to come out here and let me know. I can't wait for you to take your chances on me. Put that heart into this motherfucking game and be mine. And be mine. And be mine.
<laughs> Naliligo na si Ser Don. Yes. Go. Ay. Hoy, ang layo mo na masyado.